So, ayun nga, quick update lang, no, sa SB19. So, alam naman natin, no, na pumutok sa Twitter or mayroong isang DJ sa radio, no, na pinatulan yung comment ng isang fan ng isang girl group. So, hindi na natin sasabihin, no. Pero alam din naman ng mga 18 kung sino yon. Yun nga, nag-comment nga dun yung DJ na oo nga, gustong gusto talaga nilang higitan. So, hindi naman it means doon sa kanta ng SB19 na Dams is hihigitan yung ibang P-pop girls. Hindi naman yung ibig nilang sabihin doon, no? So, ibig sabihin doon sa kanta nila is paano nila hihigitan ang Sagad Na, yung mean doon sa kanta nila, no? And wala naman silang pinapatamaan, no? And matagal na din namang nakaplano talaga or nakaset up yung kanilang kanta, no, na ganyan yung tema nila. So, bakit naman yung sa ibang mga fans is sinasabi nilang ganun, nahihigitan? 'Di ba napaka ano naman? And syempre yung isang DJ din, ano, na parang nagpo-promote din ng bullying. So ayun, and nakita ko nga sa Twitter, ano, na umaksyon na nga yung radio, no. So ayun, syempre nakakadismaya lang dahil syempre, 'di ba, pag nasa ganyang trabaho ka, dapat hindi ka pwedeng mag-promote ng mga ganyang klase.